Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Good morning mga ka-airgun. Matagal tayong di nakapag-hunting. Nasira kasi itong rifle scope natin. Wala pa tong 3 buwan nung mabili natin. Nasira kaagad. Biglang lumabo. Ayaw nang mag-adjust ng parallax. Bukod doon, laging nawawala sa zero. 1 month lang ang warranty nito kaya tayo nang gagastos para sa repair. May nabalitaan tayo na magaling gumawa ng scope na taga Nueva Ecija. Papadala natin sa kanya tong scope natin. Sana maayos pa niya. Tatanggalin lang natin yung sunshade at yung scope mount para gumaan, makabawas tayo dun sa charge ng courier. Babalutin lang natin tapos ilalagay natin sa kahon. Pero hindi pa natin siya isi-seal kasi bubuksan pa to pagdating dun sa JNT. I-check nila.
Sir, ito na po yung update natin sa scope mong Discovery 624x44 SFIR first focal plane. Last issue nito is madaling mawala sa zero at hindi gumagana yung parallax. So, na-zero ko na yan sir. Mag-check na lang po tayo, no? Bali, mabilisan na lang to sir kasi umuulan na. So yan, 2 shot. Tumama naman tayo. Try natin pukpukin. Ito, yung ating pamukpok. Mabilisan na lang at nababasa na. Ayan. So, test ulit. Ganyan pala yung gusto niya, hindi masyado nakazoom. Ayan, hindi nawala sa zero. Blurred pa yung crosshair niyan sir ah. So, okay. Dumudulas ang ating ano. So, check tayo ng parallax. Ayan oh, working na. So, try natin sa mas malayo. Yan. Yan. So, ayan oh, kitang kita. Ayan sir. Medyo blurred lang sa malayo sir kasi ayan ang ulan oh, lakas ng ulan. Nakikita mo yung patak ng ulan. Pero working na. Ayan oh, gumagana na yan. Oh, di ba? So okay. Goods na goods na po yan. So okay na rin mag-hold ng zero. Mabilisan na lang kasi nababasa na tayo. Ayan sir, yung scope. Ayan.
Ito na yung pina-repair nating rifle scope, dumating na. I-unbox lang natin. Kilatisin natin kung talagang goods na goods na. Mabilis lang yung pagkaka-repair nito. Halos 3 araw nakarating na sa kanya. Then gawa naman niya kaagad. Pinakita sa atin yung video. Check lang natin bago natin i-mount dun sa unit natin. Ayan, okay naman. Except na meron siyang sticker dito malapit sa eyepiece. Sinabi naman niya sa atin yan, nagasgasan kasi nung kalasin niya. Ang importante naman na ayos. Na-mount na natin sa unit natin, mga ka-airgun. I-try natin doon sa labas kung gumagana na yung parallax at kung may sisiro natin ng maayos. Na-miss ko na maghunting mga ka-airgun. Sana okay na to. Okay na mga ka-airgun. Malinaw na ulit. Gumagana na yung parallax knob. Na-zero na rin natin. Try natin kung tatamaan yung target natin. Okay na mga ka-airgun. Shout out dun sa nag-repair, Idol Lormel Salazar.